Palang umaga po sa ating lahat. Ah, nandito po ako ngayon ulit sa aking bagong spot. Ito po yung aking crossbow. Sinabit ko muna. Ganda po ng spot oh. Ang lawak. Kaso lang po walang lutang. Wala pong nadambanak. Kanina pa po ako dito, wala po talagang nadaan. Walang kalutang-lutang. Yan. Yan, may nangangawil sa kabila. Bali ay ilan niya nangangawil? Tatlo. Ayun ang isa. Um, dito na, hanggang dito na lang po. Uwi na po tayo. Wala pong lutang. Bali dalawang oras na po ako dito. Wala pa rin pong na, wala pong nagpapakita. Mga puyat siguro. Yun, ang ganda ng view. Ang ganda ng spot dito. Yan. Wala po talaga, kahit yung mga mamaw na nalutang daw dito, wala. Hindi na nagpakita.